Retail.
Good morning, good morning mga idol! Hindi maganda ang morning natin. So yun guys, andito tayo ngayon kay Idol TikTok, kay si Idol Romeo Catacutan. Nandito tayo ngayon sa kanyang farm. Ay nako. Oo, nahuli tayo ng dating guys. So ang oras pala ni Idol is 6 to 9 lang dito sa farm. So kakaalis lang daw ni Idol TikTok Romeo Catacutan. Ayan guys, nasa ano ba? Lotgar Farm Resort tayo guys. Ito pala yung tawag nito oh. Dito pala kumukuha ng walang kamatayang tilapia.
Pwede ko na palang anuhin yung ano.
Ay nako. Ayan guys oh. Ito yung fish pan. Dito madalas kumukuha ng tilapia si Idol. Si Idol Romeo. Tsaka ito, kabilaan pala guys yung tawag nito, yung fish pan. Yung source ng walang kamatayang tilapia. Ano ba yan? So dahil hindi natin alam yung schedule ni Idol, so wala. Napaka-hectic guys. Hectic talaga ang schedule ni Idol Romeo Catacutan. So hindi natin alam yung kung maaabutan ba natin siya dito o hindi. Tulad ngayon guys, hindi natin siya naabutan. Actually, nung pagdating natin, siguro 5 minutes, kakaalis niya lang. So eto guys, yung fish pan ni Idol. So andito na rin man lang tayo guys. So i-explore na lang natin yung farm ni Idol. Well, maganda. Maganda naman. Tsaka ang maganda dito guys, si Idol, lagi siya nagpapakain sa mga bisita guys. Ito guys, usually nakikita ko lang to sa mga vlog ni Idol. Ito, etong Lotgar ano na to, resort. Yan guys. Hello po. Eh tayo po, disna niya po, disna niya.
Opo, opo, mengan kami po, kuya.
Wapin po. Ya ako po ikedis na no, ikit mo kasi makalive Idol. So minta ako. Oneng unfortunately ekedisnan.
Oh, nakaalis na siya.
Opo, nakaalis na po. So yun guys, hindi talaga natin naabutan pero Madam, naabutan si Idol. Tayo hindi natin naabutan. Pero okay lang yan guys. Dahil may next time pa naman na pupunta ulit tayo. Malapit lang naman tayo dito eh. 40 minutes lang naman ang biyahe natin dito from Arayat to San Luis, Pampanga guys. Ang lawak ng fish pond ni Idol. Familiar tong lugar talaga na to guys. So maraming ano dito si Idol guys. Marami siyang fish pan. Tatlo ata. Tatlo yung nakita ko. Yan oh. Tapos yung lugar na to guys, familiar lahat sa akin kasi nga sa mga vlogs ni Idol, iba-ibang mga artista, mga kilalang personalidad ang mga pumupunta dito kay Idol TikTok. Oh, si Bato de la Rosa. So yun guys, masyado tayong sinwerte ngayong araw. <laughs> Hindi natin naabutan. Yan ang nga ba sinasabi ko eh. Mahirap talaga, wala tayong kasiguraduhan makita natin si Idol TikTok. Oh, ito pa yung fish pan pa niya. Walang kamatayang tilapia. Guys, ito oh, familiar sa atin tong dalawa na to. So ito yung giant ano niya. Yan oh. Giant ano tawag nito? Sansi, tsaka sandok. So yan. Sayang lang guys, hindi talaga natin naabutan. Pero nakita lang kasi natin si Idol sa kanyang live na nagpapakain siya sa mga bisita. Si Idol, wala. Sa picture na lang natin siya nakita. Mga alaga ni Idol.
Hi. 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 How are you? What is your name? Anong pangalan mo? <laughs> Nagsasalita siya, guys. Parrot eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Sinong pangit? May pangit? Sinong pangit? Anong pangalan mo? Ha? <laughs> Hi! Ang cute nila, guys. Ang cute. Ku! Ang cute nitong dog. So cute! Ang cute mo, ang cute mo. Ang cute mo. Ang cute. Thank you. Welcome. Nagpa-thank you siya, guys. So, tara na. Uwi na tayo. So, at least, first time natin makapunta sa lugar ni Idol. So, okay lang. May ano pa naman, may next time pa naman na sana maabutan natin siya. And yun nga, ang time pala ni Idol dito every day. So, from 6 a.m. until 9 a.m. lang. Tapos, umaalis na siya. So, next time, inshallah, makakabalik tayo dito. So, yun guys. Maraming salamat sa natawag nito, sa suporta, sa panonood sa ating mga vlog. And don't forget to subscribe. And by the way guys, shout out po kay Ranel Orculio. So, ingat kayo dyan guys. I missed you. <laughs> So yun guys, see you on next vlog.